Hey yo! What's up mga idol? It's Rem'z again at welcome back again sa aking YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para always kang updated sa mga panibago kong ina-upload. So for today's video mga idol ay uh, gagawa naman po ako ulit ng panibagong uh, video about sa uh, ano-ano nga ba ang designation or position na pwede kang i-assign kapag nag-a-apply ka sa isang enterprises at ano ang mga trabaho nito. So bago muna natin yan sagutin mga idol, ay quick intro muna tayo. So ayan mga idol, ano-ano nga ba ang designation, position na pwede kang i-assign kapag nag-a-apply ka sa enterprises? At ano ang mga trabaho nito? So ayan mga idol, uh, uh, nagtrabaho ako dati sa Shemere Enterprises. So yun, alam ko na po ang mga tawag nito, ang iba't ibang trabaho o designation, position sa Shemere. So una mga idol, uh, nang bago akong pasok doon, inassign ako sa bagger. So ang trabaho ng bagger mga idol ay tagabalot yan ng mga pinamili ni customer. So yun yung una. Pangalawa mga idol ay cashier. So ang cashier naman mga idol ay taga-punch yan ng uh, mga binili ni customer para mabasa sa uh, computer tsaka mabili ni customer. Sa kanya dumadaan yung mga tawag nito, mga pinamili ni customer. So para uh, matali, para matali yung pinamili ni customer, o kung ilan nga ba yon. So yun mga idol ang trabaho ni cashier. So pangatlo mga idol, sales lady or sales boy. So yun mga idol, ang sales lady or isang sales boy ay ina-assign sila mga idol. Uh, halimbawa sa hardware line, appliances line, uh, plasticware line, um, ganun mga idol. So ang trabaho po nila ay taga-assist po ng mga customer.
Kinukumbinsin po nila yung customer na mabili yung uh, kanilang item. Halimbawa sa hardware area. So mga idol, hindi lang sa pag-ayos kundi uh, naglilinis din sila sa kanilang linya. Nagdi-display sila uh, minsan. Yun mga idol ang trabaho ng uh, sales lady or, or isang sales boy. So pangapat mga idol ay displayer. So mga idol, ang trabaho ng displayer ay kapag may mga bagong dating ay ay round po siya. Ang trabaho niya ay nagdi-display, kaya nga displayer mga idol, nagdi-display ng mga iba't ibang item. Round siya. Halimbawa sa hardware, kung tapos niya na, uh, lipat naman siya sa plasticware line. So kung tapos naman, lipat naman siya. So uh, kapagod ang trabaho ng isang displayer mga idol. So kung uh, mag-apply ka, kung magaling ka mag-display, so ilalagay ka sa pagiging displayer mga idol. Panglima, maintenance. So sa Shimmer Enterprises mga idol, uh, kapag uh, marunong ka sa makina, ang uh, generator, saka sa mga ilaw, yun po ang trabaho mo. Uh, taga-off ka ng uh, plangka, taga-on ka ng aircon, ng ilaw, ikaw yung taga-bukas ng mga uh, ng entrance kapag uh, papasok na kay, papasok na ang mga empleyado, ikaw ang taga-bukas, taga-bukas at taga-sira. Uh, kapag uh, mag-out na kayo mga idol. So yun po ang trabaho ng isang maintenance. Minimaintain niya sa through electrical din. Uh, tumutulong din siya sa trabaho ng pagiging bagger. So yun mga idol, ang trabaho ng isang maintenance. All around din mga idol. So ang panganim, ito po yung uh, naging trabaho ko. Naging trabaho ko. Ang panganim ay checker. So dati ako ay bagger din. Uh, nakitaan ako ng uh, potential na uh, marunong uh, mag-check. Kabisado ko na yung mga item. So linagay ako sa uh, checker. So mga idol, uh, ilang beses ko na din na-vlog ang pagiging checker kung ano ang trabaho nito. So ang trabaho nito mga idol ay taga mm, taga-checka ng mga lumalabas o ng mga lumalabas at pumapasok na item sa enterprises. So yon ang trabaho ng isang checker. So pang pito mga idol, Sumunod sa uh, uh, pagtapos ng checker, ang pampito na uh, designation or position ay magiging supervisor. So, ayan mga idol, pag sinabing supervisor, nagsusupervise ka ng iyong mga tao. Mga idol, ikaw yung taga, tagapasunod ng uh, mga dapat gawin o hindi dapat gawin sa inyong uh, tindahan, sa isang enterprises. So, yun mga idol. So, uh, kapag uh, nag-uutos yung manager, uh, yung tawag nito, ng owner ng uh, enterprises, ng tindahan, uh, nas sa'yo muna dumadaan. Kasi ikaw yung supervisor. So, yun mga idol ang trabaho ng supervisor. So, pangwalo ay encoder. So, mga idol, halimbawa, uh, may mga tawag nito, may mga resibo na gagawin ang encoder po. So, halimbawa, hmm, tawag nito, <laughs> hindi ko medyo kabisado yung trabaho ng encoder. So, mga idol, uh, kapag gagawa ng mga resibo ganyan, uh, nagpapagawa yung checker, mga ginawa ng checker, siya yung uh, nag-encode. So, yun po yung trabaho niya. Uh, pag sinabing encoder, <laughs> siya po yung nag-encode uh, ng mga item na lumalabas at pumapasok sa uh, isang tindahan. Yun po yung trabaho ng isang encoder. Partner po yan ng checker at ang encoder. So, yun. Oh, I hope mga idol, uh, kung gusto nyong mag-apply sa uh, isang enterprises sa Shemere, so dapat panoorin nyo ang video ko na to. So I hope meron naman po kayong uh, natutunan doon kahit kunting impormasyon at kaalaman lang mga idol. Uh, I hope uh, nakatulong ako sa inyo mga idol. So uh, apply na kayo <laughs> dito mga idol sa uh, Shemere Enterprises. So hanggang dito na lang mga idol at maraming salamat po.